Itinanggi ni Senate President Francis Escudero ang alegasyon sa isang online news report na nagpasingit siya ng 142 billion pesos na pondo para naman sa infrastructure at flood control projects ng mga kaalyado po niya. Paliwanag po ni Escudero, sa ilalim po ng 2025 national budget may 600 billion pesos na realignment at halo-halo na rito ang ginawa ng Senado at Kamara. Gayun din ang Department of Budget and Management at mga miyembro ho ng gabinete. Tanong pa niya, kung 150 billion pesos ang binago-bago ng Senado, ano nangyari sa mas malaking halaga? Saan ito nanggaling at bakit mas nakatutok lang sa halagang binago umano ng Senado?
150 billion? No, of course not.
Dun sa kahit po sa Sorsogon.
Sa Sorsogon, nag-ano?
Kung meron din po kayong mga changes.
9 billion? No. Meron source, may changes sa Sorsogon, yes, pero hindi 9 billion. Hindi porkit Sorsogon, akin yon. Hindi porkit Bulacan kay Senator Villanueva yon. Hindi porkit tiga doon ng isang mambabatas, eh lahat na ng pondo ron ay sa kanya. Ulitin ko, sino bang nagsabi niyan? That is a mere insinuation. Again, bahagi ng ika nga, PR job, PR campaign. So, hindi automatic yon.
Tinig po yan ni Senate President Francis Escudero.